Summer na dito. <laughs> Summer dito, eighteen degrees. Pero, ano mo yung bundok ko? May snow-snow ba? <laughs> You know? Alam nyo, yung river na yan, daming salmon yan, you know? Pumunta doon, no? Punta doon sa lake yun. Ito yan eh. Daming salmon dyan. Galing yan sa bundok eh. Ano? Maraming salmon yan dyan. Ito yung summer dito sa Scandinavia eh. You know? Green na green. Summer dito sa Scandinavian, hindi maabot ng thirty degrees, eighteen degrees lang yan, pataas hanggang ano lang, maximum yan, mga twenty, twenty-two. Yan. Yung summer dito eh. Scandinavia eh. Ito tayo. Medyo pahinga tayo sa mahabang walking. Grabe yung ikot ko eh. Size eh. Uh, sino yung lakad ko oh. Yan. Galing dyan, papun, galing doon oh. Galing pa ako doon, lakad din. Uh, pahinga muna. Grabe. Mga ano na to eh. Sa mga seven hundred meters na to eh. Ewan ko. Kaya dito sa may ito tayo. Yan mo. May nag-iisang bench dito. <laughs> May nag-iisang bench. Kuhan nga natin tong bench na to. Yan.
Whew, grabe. Sarap dito. Nag-iisang beans sa, sa mag, nag-iisang tao. <laughs> Pakita ko sa iyo yung view yun, no? Yung view, yun, no? Nakaupo ka dito tapos kasama mo yung asawa mo, girlfriend mo, no? Yan. Na makita mo view, no? Ang ganda, di ba? Ah. Tapos dito kayo sa bench. Oh, di ba? Ang ganda ng privacy yung dalawa dito. Tapos oh, wala, wala katatao diyan. Sarap dito eh. Yan, tapos diyan mo makita yung view hanggang ano, hanggang pag ano, pag paglubog ng araw dito kayo. Di ba? Ang ganda. Whew. Grabe. Alam niyo, yung river na yan, daming salmon yan, you know. Pumunta doon, no? Punta doon sa lake yun. Ito yan eh. Daming salmon dyan. Galing yan sa bundok eh. Ano? Maraming salmon yan dyan.